Mommy.
Stop right there. Hindi ko pa rin nakakalimutan ang ginawa mo sa akin, Zoey. You betrayed me. Alam mo ba kung gaanong kasakit ang itraidor ka ng sarili mong anak?
Mommy, please let me explain.
I don't need your explanation. Maliwanag sa akin na linigtas mo yung sarili mo, tapos ako naman pinabayaan mo. You are such a disappointment. I'm in this situation because of you. Tinapon mo lang ako ng parang basura.
Mommy, I'm sorry. I'm sorry. Mommy, alam mo, mahal na mahal kita eh. Mommy, kahit lahat sila iwan ka, hindi kita iiwan. Kahit ilang beses ka pa magkamali, Mommy. Ikaw pa rin ang pipiliin ko.
Pero sa harap ng daddy mo, linaglag mo ko.
Mommy, I'm sorry. I'm sorry kung hindi kita pinili sa harap ni Daddy, pero Mommy, show lang yun. Mommy, that was part of my plan. Kailangan malaman ni Daddy na magkakampi kami. At kailangan kitang ilaglag para maniwala siya sa akin. Pero Mommy, tayo pa rin ang magkakampi. Okay?
Totoo? You mean you were just acting?
Yes, Mommy. Kasi ano nang mangyayari sa atin kung parehas tayong palayasin ni Daddy, di ba? Paano natin malalaman kung ano yung mga balak niya? Mawawalan tayo ng access sa kanya.
Zoey, I nearly told him the truth dahil akala ko pinabayaan mo na ako. Pero alam mo, nagdalawang isip pa rin ako. Kasi alam ko kahit linaglag mo ko, hindi pa rin kita kayang ipahamak. Ikaw lang ang anak ko. And I will always protect you.
Thank you, Mommy. I'm sorry if I hurt you. Wala akong choice eh. Pero don't worry, Mommy.
May babawi tayo. Natalo man tayo ngayon, nanalo tayo bukas.
Hindi sa lahat ng panahon talo tayo. Kahit nilublob nila ako sa imburnal, bukas, palalanguyin ko sila sa kumukulong lava. I'm just so glad you're back, Zoey.